Isinapubliko na ni Michelle Dee ang mga bagong strategies na ginawa nila kasama ang buong Team Philippines para sa kanyang nalalapit na laban sa Miss Universe two thousand twenty-three na gaganapin sa El Salvador. Dalawang bagay ang pinakatinututukan ngayon ni Michelle. Una ay hindi na daw nito susundin ang strategy na know when to peak. Ito ang taon-taong ginagawa ng ating mga kandidata kung saan inilalabas lang nila ang mga baon nilang pasabog sa preliminary competition at finals night na. Dati ay effective ito dahil may element of surprise. Ngunit nang mabili na ng Thai na si Miss Anne Jakrajutatip ang Miss Universe, ibang-iba na ang criteria sa pagpili nila ng bagong winner. Mas gusto na nila ngayon ng babaeng palaging nagsashine. Ito ang dahilan kung bakit hindi na gagawin ni Michelle sa El Salvador ang know when to peak strategy. Ibig sabihin, mula day one hanggang coronation night ay makakaasa tayo ng araw-araw na pasabog sa ating kandidata. Pangalawa sa bagong strategy ng Team Philippines ay ang pagkakaroon ng authentic advocacy. Karaniwan na ito sa mga sumasali ng Miss Universe. Ngunit pinepeke lamang ng karamihan ang kanilang mga advocacy sa kagustuhan lang na manalo. Hindi na yan pwede ngayon sa Miss Universe. Maaalala na noong nakaraang taon ay naligwak ang ating kandidata na si Celeste Cortesi at hindi man lang nakapasok sa top twenty. Ang itinuturong dahilan? Ang pagkakaroon ng mahinang advocacy. Ang hinahanap na ng Miss Universe ngayon ay isang transformational woman. Ang babaeng hindi pa man sumasali sa mga pageant ay may ginagawa na talagang advocacy. Sa kabutihang palad, pasok dyan si Michelle Dee. Four years ago pa nang simulan niya ang pagtulong sa mga batang may autism. Malapit sa puso ni Michelle ang advocacy na ito dahil mismong dalawa sa mga kapatid niya ay may autism rin. Sa mga bagong strategy na ginawa ng Team Philippines, si Michelle na nga kaya ang magiging panglimang Miss Universe ng Pilipinas? Gaano kalaki sa tingin mo ang tsansa niyang manalo? Put your comments below. At upang maging updated ka sa mga videos na ipopost namin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.